Ayan, si Idol. Bibira, bagong-bago to la. Ah,
Pera naman.
ginawa mo yan?
Bago yung dala na yan.
Ah, pinagawa mo? Ah, ngayon palang mabibinyagan pala yan.
Oo, meron din ako dun sa ano.
Ah, meron ka dal?
Meron din.
Ay, ganun. Yun, magaganda kasi tansi.
Dalawang libo lang yung ganyan, oh.
Ay, ganun. Sulit na. Ayan, bibira si Idol Arthur.
Ay mo dito yung pamangkin mo pa, Idol.
Ah?
Pamangkin mo sa Angat. Pwede mo pupuntahin dito yan.
Oo nga. Pwede.
Kapangisda sila dito.
Eh, so lang ano, busy pa ata yun. <clears throat> Ayan. Ayan, isang magandang araw na naman sa atin lahat mga kababayan, sa mga kaibigan natin. At dito nga tayo sa lugar ng Macaiban. Ayan, kasama siya ni Idol Lagataw Vlog uh, sa kanyang YouTube channel at sa kanyang Facebook account ay Pits Balangkit. Ayan, pakisuportahan mga kaibigan, mga kaibigan natin na mga mababait na tao. Siyempre sa Sarcon Sportswear, shout out sa inyo lahat, sa lahat ng mga viewers natin. At ito nga, ipapakita lang namin sa inyo yung lugar dito ng Macaiban, kung gaano kasaya naman dito at enjoy naman sa panguhuli yung mga kaibigan natin dito ng mga tilapia. Baha na naman ulit ang tilapia dito mga kabayan sa lugar ng Macaiban. Okay, bago tayo magtuloy-tuloy, paki-support na lang yung content namin sa buhay. Pa-subscribe naman kung makadaan kayo sa aming YouTube channel, Romeo Mindanao T V. Ganon din sa aming Facebook account ay Romeo Hongko. Sa aking Facebook page ay Romeo Mindanao T V. Ganon din sa kaibigan natin si Lagataw Vlog, pa-support na kanyang YouTube channel na supported natin na kaibigan. Patamsakan nyo na rin yung kanyang channel at sa kanyang Facebook ay Pits Balangkit. Okay, ah, bago tayo mag-start, tabayan nyo na lang. Ang ganda ng dala nila dito, neat na neat.
Baka na naman ako dito. Pagpala naman.
Ayan, titira daw si Idol Arthur.
Okay, mga mga kasama.
Ahagis daw siya mamaya.
Sama na tayo.
Ayan, si Idol natin na super bait. Pits Balangkit. Passport Idol ng content namin sa buhay, paki-share naman pag nagustuhan nyo. Tamsakan nyo na rin. Huwag nyo nang kalimutan na pindutin ang notification bell para update kayo sa tumi-upload kami ng mga video. Parang awa nyo na, nakalbo na ulo ko sa kabibideo. <laughs> Wala pa rin kita mga idol.
Idol, oh, Romeo Mindanao T V.
Ah, uh, nakakalbo na yung ulo ko idol, wala pa rin kita.
Natin.
Parang awa nyo na.
YouTube, mapa Facebook, Romeo Mindanao T V, mga idol.
<laughs> Ayan.
Support na lang mga kasama.
Pasupport na lang mga kabayan. Ayan, kukuha pala si idol ng dala. Dito tayo muna sa Macaiban. Mag-enjoy-enjoy muna tayo dito. Grabe, fiesta na naman mga kabayan.
Ayan no. Magkabilaan talaga namang ano, marami nang uhuli. Ganun ang eksena dito sa Macaiban pagkatapos ng baha. Kasi kahapon nga, uh, pupunta nga sana ako rito. Pupunta ako sa bahay ni Idol Lagataw. Eh problema lang hindi kami makatawid. Kasi gawa ngang may harang doon sa part na yon, hindi na kami pinatawid dito sa ilog. Kasi nga ang tubig tumaas dito sa tulay. Ayan, sa isa pang idol natin, no. Talaga namang malupit ito manghuli. Pag nanghuli ito, talagang ano naman, banyera-banyera pinag-usapan. Ayan, ito yung masipag natin na idol din.
Nakalatag yung mga dalang bago ah.
Oh, may mga bago idol, oh, ayun, oh. Gusto, gustong gusto ko sana ito, oh. Ang ganda. Oh. Kita nyo naman. <clears throat>
Dala.
Ito, napakakapal naman ito. Yung tansi, grabe, oh.
Si Ryan.
Ah, ganon dito kasaya. At nakikita nyo naman, napapanood nyo naman sa video namin, talagang ang tao dito ay uh, humihinto, bumibili ng tilapia. Ganon dito ka-enjoy. At saka yan nga, ginagawang tulay. Malapit-lapit na rin siguro ito matapos, baka sunod na taon. Baka madadali na ito, magkaroon na ng magandang tulay dito sa Macaiban Bridge.
Meeting agad.
Kasi nga kawawa nga naman din mga tao dito, mga kabayan. Pag oras na bumaha, hindi makakatawid kung hindi sila iikot doon sa lugar ng anong lugar ba doon, sakop din Santa Maria ito eh. Hindi makakatawid yung mga kababayan natin. Kaya yan nga, uh, provide ng mga namumuno dito na magkaroon ng tulay na maayos itong Macaiban Bridge. Kaya ito napakaswerte at napaka biyaya sa mga taga rito. Pag nanghuli ng isda, talaga naman. Hindi biro-biro pala yung baha dito mga kabayan kasi nga yung riprap oh. Ah, bagong riprap ba to o gagawin pa lang? Parang gumuho. Ah, gagawin pa lang siguro to kasi parang ano, wasak eh. Sa tingin nyo ba, nagawa na ba ito o gagawin pa lang? Ah, shoutout nga pala sa buong pamilya ko dyan, Hongko family, ah, Blancavier family, Nicor family, Vicente family, Gonya family, ah, mga De La Cruz family dyan. Shoutout sa inyo lahat sa Luzon, Visayas, Mindanao. Ah, Rivadavia family dyan, mabait kong pamangkin din. Lagi kayo mag-ingat sa mainit na panahon at sa maulan na panahon. Ganon dito ang eksena, matapos ng baha.
Ganyan lang yan mga kabayan sila pag nanghuli. Wala nang alisan niya sa pwesto. Diyan lang yan. Kasi ang tilapia dito, paikot-ikot lang din naman. Hindi na ano, lumalayo pa kung saan saan. Makapili ka na lang pala ng ano, may manipis na tansi. Ayun, may manipis na tansi na yan. May medyo makapal-kapal. Ayan.
Walang risk yung tao na to. Hanapin nyo lang yung dala. Depende sa klase ng dala. Kakasundo kayo sa presyuhan. Murang-mura lang yan. Murang-mura lang yung dala na yan.
Grabe.
Wala
Kaya pag may ganito kang dala mga kabayan dito sa lugar na Macaiban, buhay na buhay ka na. Pag masipag ka, mabubuhay ka. Pero pag patamad-tamad ka, dilat yung mata. <laughs> Dilat yung mata talaga. Oo, oo nga naman, pag patamad-tamad. Ito na mo, tingnan mo sa mga masisipag na tao. Talagang pinagpapala. Magkabilaan yan yung tao, nanguhuli ng tilapia. Ayan no. Magkabilaan. Dito marami din no. Hanggang doon sa baba, mayroon pa doon. Ayan, si Idol. Bibira, bagong-bago doon ah. Ginawa mo yan?
Yung dala na yan.
Ah, pinagawa mo? Ah, ngayon palang mabibinyagan pala yan.
Oo, meron din ako dun sa ano.
Ah, meron ka doon?
Meron din.
Ay, ganun. Yun, magaganda kasi tansi.
Dalawang libo lang yung ganyan, oh.
Ay, ganun. Sulit na. Ayan, bibira si Idol Arthur.
Ay, mo dito yung pamangkin mo pa, Dol.
Ah?
Pamangkin mo sa Angat. Pwede mo pupuntahin dito yan.
Oo nga. Pwede.
Papangisda sila dito.
Eh, so lang ano, busy pa ata yun. Ayan. Kung ako nga lang madalang lambat, eh, ah, lambat, dala. Sarap ang dala dito. Pero yun na dol, tatlong libo. Mahaba. Okay na no. Maganda na. Sumay. Gusto ko rin magkaroon ng ganito, tansi. Ang hirap kasi pagpaamoy. Parang hindi makakahuli ng maayos. Yan si idol natin, no, Arthur. Isang hagis pa lang yan. Malulupit ito mga kababayan natin pag nanghuli ng isda talaga. Wala na ka, wala ka na masabi.
Ganun kay enjoy dito mga kabayan. Mabuti nga sa lugar na to kasi nagkaroon na ng, ng riprap dito mga kabayan. Makakatawid na yung maayos yung mga tao. Dati kasi kailangan pa yan dyan, na bababa ka pa dyan sa parang manhole na yan para lang makapunta ka dito. Eh malalim pa. Ayan oh. Sa bubo pa lang oh. Sulit ka na. Sa gilid pa lang yan mga kabayan oh. Grabe naman itong huli itong mga to oh. Bawat hagis walang sablay. Kasarap naman manghuli talaga dito. Kahit ako man siguro kapag yung bahay ko na nasa gilid ng sapa o gilid ng ilog o kahit saan man, basta may tubig. Pag wala siguro akong gawa, araw-arawin ko to. Dito marami din ng ano, uh, nanguhuli, iba't ibang lugar. Ay iba, boundary na dun, no? May balde na, naka, nakaahon na. Mamaya yan, mga ilang oras lang makikita nyo kung gaano karami ang huli ng mga yan.
Gusto mandala, pumunta lang dito kung may pambili. Hindi kayo mawawalan ng panghuli.
<laughs> Basta may pambili, Dol.
Basta may pambili, oh.
<laughs> O, sa may pambili nga naman, tama nga naman din. Pero
Hindi naman yan pinahihiram at pag napunit yan, napakahirap ang patayin yan. Yan, kasama yung panghuli.
ganun kalupit itong mga dala nila.
Dala na lang kayo ng pera pambili. Pagkabayad nyo,
Pagka nakapera, bibili rin ako ng ganyan. Gusto ko makabili ng ganito eh. Kaya mo, malupit na mga ano nila, oh, panghuli oh. Mga tansi talaga itong mga panghuli ng tilapia oh. Ganun kalupit yung mga ano nila. Mga dala nila. Yung idol natin oh. Mukhang nakadali na ng marami. Si Idol Arthur. Asan na si Idol? Nanghuli na rin yata. Ay, ayun pala. <laughs> Punta tayo sa kabila. Ha?
Yan yung mga idol natin na masisipag. Biyaya ng Macaiban. Huwag nyo nang kalimutan mga, mga kaibigan, i-share yung video namin. At ito naman, open naman para sa lahat, ang huli ng isda. At yan na nga ang kaganapan dito sa lugar ng Macaiban Bridge. At kung nagustuhan niyo yung content namin sa buhay, pakishare naman mga kabayan. Huwag niyo nakalimutan i-subscribe ang aming YouTube channel ni Idol Lagataw Vlog, Romeo Mindanao T V. Pasuporta ng content namin sa buhay. At pakishare na rin. Pindutin nyo na rin yung notification bell para update kayo sa tuwing upload tayo ng mga video. Ayan. Ay, dito na lang muna video natin mga kabayan at magandang araw sa inyo lahat at lagi kayo mag-ingat. Bye bye!